Magandang araw ng Lunes, narito na ang mahalagang balita hatid sa inyo ng Philippine News Agency. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga negosyante sa South Korea na mamuhunan sa Pilipinas. Anya, ito ang tamang panahon para gawin ito dahil sa mga reformang inilatag ng kanyang administrasyon para gawing kaaya-aya at competitive ang bansa para sa pagnenegosyo. Sa kanyang mensahe sa Philippines-Korea Business Forum sa Manila Hotel, ibinida ni Marcos ang matatag na ekonomiya ng bansa upang makaakit ng mga Filipino at Korean investors. Ayon sa Pangulo, lumago ang ekonomiya ng bansa sa unang 6 na buwan ng taon, kaya naman isa ang Pilipinas sa mga bansa sa Asia na may pinakamabilis na pag-unlad. Dagdag pa niya, nananatiling matatag ang foreign direct investments ng Pilipinas na may halos $9 billion net inflows noong nakaraang taon. Ibinida rin ng Pangulo ang pagpapatupad ng mga reformang gaya ng Public-Private Partnership Code of the Philippines, Internal Transactions Act at Tatak Pinoy Act, gayon din ang inaasahang aksyon ng Kongreso sa nakabinbing Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises. Ayon kay Marcos, sa pamamagitan ng mga ganitong patakaran at reforma, layunin ng gobyerno na gawing pangunahing destinasyon ng Pilipinas para sa sustainable investments.
To our esteemed Korean partners, I want to assure you, the Philippine government stands ready to embrace your investments with open arms and with a continuing and unwavering support. We are continuously finding ways to make the Philippines a more conducive place to do business. We are accelerating policy reforms designed to improve the business environment here.
Samantala, suportado ng Kongreso ang pagpapatibay sa ugnayan ng Pilipinas at South Korea. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, mahalaga ito upang makamit ang kaunlaran at paglago ng ekonomiya ng dalawang bansa. Kinilala rin niya ang South Korea bilang mahalagang defense partner ng Pilipinas, partikular ang suporta nito sa modernisasyon ng militar at ng Philippine Coast Guard. Sa larangan naman ng ekonomiya, sinabi ni Romualdez na malaki ang maitutulong ng napipintong Free Trade Agreement sa pagpapalawak ng kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. Kinilala din ni Romualdez ang kahandaan ng South Korea na tumulong sa sektor ng infrastruktura, kabilang na ang pag-aaral para sa Bataan Nuclear Power Plant. Isang malaking tagumpay ang naitala ng Bureau of Internal Revenue matapos itong makumpiska ang mga iligal na sigarilyo sa magkakasabay na raid sa apat na pagawaan sa Clark, Pampanga. Ayon sa BIR, tinatayang nasa higit 8 bilyong piso ang kabuoang tax liability ng mga nasabing kumpanya. Ito na anya ang pinakamalaking raid kontra sa mga iligal na sigarilyo mula ng manungkulan si Commissioner Romeo Lumagui Jr. Kasunod ng operasyon, iniimbestigahan na ngayon ang mga naipuslit na sigarilyo dahil sa paglabag sa National Internal Revenue Code.
Ayon kay Lumagui, suportado ng BIR ang panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na wakasan ang ilegal na kalakalan ng tabako at pangalagaan ang kabuhayan ng mga lehitimong magsasaka ng tabako. Noong Setyembre, nakahuli rin ang BIR ng higit 800 milyong pisong halaga ng mga ilegal na sigarilyo sa mga night raid sa Caloocan at Quezon City. Nauna na ring ni-raid ng ahensya ang Philippine Vape Festival 2024 noong Agosto, kung saan libo-libong vape products ang nasamsam. Inilunsad ngayong araw ng Department of Health at Department of Education ang Bakuna Eskwela School-Based Nationwide Immunization Program. Pinangunahan nina Health Secretary Teodoro Herbosa at Education Secretary Sonny Angara ang pagbabakuna sa mga estudyante sa Dr. Alejandro Albert Elementary School sa Sampaloc, Maynila. Layunin ng Bakuna Eskwela na mabakunahan ang mga estudyante sa public school sa buong bansa laban sa tigdas, rubella, tetanus, diphtheria at human papilloma virus. Target na mabakunahan ang nasa 3.8 million na estudyanteng grade 1 at grade 7 laban sa tigdas at rubella. Plano ring mabakunahan ang mahigit 970,000 babaeng mag-aaral sa grade 4 ng human papillomavirus vaccine laban sa cancer. Isasagawa ang programa sa mga eskwelahan hanggang Nobyembre. Sa hiwalay na mensahe, hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga magulang ng mga estudyante na makiisa sa Bakuna Eskwela. Binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng paglalapit ng mga serbisyong pangkalusugan ng gobyerno sa mga kabataan sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Balita naman sa ibayong dagat, nagbabala ang Embahada ng Pilipinas ngayong araw sa mga Pinoy sa Israel na umiwas sa ilang lugar sa gitna ng patuloy na bakbakan sa rehiyon. Sa abiso ngayong Lunes, pinayuhan ng mga Pilipino na iwasang pumunta sa Jerusalem, lalo na sa Temple Mount, Damascus Gate, Herod's Gate, Alwad Road, Musrara Road at ang paligid ng East Jerusalem. Ipinapayo ding iwasan na pumunta sa West Bank, sa border ng Gaza at Lebanon, Golan Heights at sa mga lugar na malapit sa mga sensitibong pasilidad tulad ng mga base militar, kuryente at tubig. Hanggat maaari ay huwag pumunta sa mga matataong lugar tulad ng mall at palengke. Iwasang pumunta sa malalaking pagtitipon tulad ng concerts, rally at pista at lumikas sa mga lugar kung saan may nangyayaring gulo o karahasan. Dagdag ng embahada, huwag lumapit sa mga sundalong Israeli na nakapwesto sa mga sensitibong lugar. Higit sa lahat, sumunod sa mga tagubilin ng Israeli Security Forces at ng Home Front Command. Ngayon ang unang anibersaryo ng pag-atake ng militanteng grupong Hamas sa Israel. Malakihang taas presyo sa diesel ang sasalubong sa mga motorista bukas, ika-8 ng Oktubre.
Piso at 20 sentimos ang itataas sa presyo ng kada litro ng diesel, epektibo bukas ng umaga. 70 sentimos ang itataas sa presyo kada litro ng kerosene. Wala namang pagbabago sa presyo ng gasolina. Ito ang ikatlong linggo na tataas ang presyo ng diesel at ikalawang linggo ng dagdag singil naman sa presyo ng kerosene. Ayon sa Department of Energy, bunsod ito ng pagbabawas sa produksyon ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o mga bansang nagpo-produce ng produktong petrolyo. Bukod dito, nakaapekto anya sa presyo ng krudo sa merkado ang pagbagal ng malalaking ekonomiya tulad ng China at Estados Unidos at ang lumalalang bakbakan sa Middle East. Umabot noong 1 ng Oktubre sa 6 na piso at 40 sentimos ang itinaas ng presyo kada litro ng gasolina ngayong taon. Tumaas naman ang presyo ng diesel ng 2 piso at 85 sentimos, habang bumaba ang presyo ng kerosene ng 6 na piso at 5 sentimo. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 79 na araw na lang, Pasko na. Ako si Benj Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.